Magandang gabi mga kabusing. Maghahunt tayo ngayon mga kabusing ng gagamba. Ilang araw na tayo hindi nakapag-hunt mga kabusing. Kaya ngayon, maghahunt tayo. Kasama ko pa rin si Pamangkin at si Bayaw. Naghintay na sila doon sa akin mga kabusing. At nandito pa kami, bibili si Mrs. ng tinapay para pang snack natin mamaya. Tagal na tayong hindi nakapanghunt mga kabusing dahil yung anak ko tagal lumabas sa trabaho. Last days na ng gabi. Tapos medyo apiki na tayo pupunta dito sa spot namin. Gabi na. Kaya ngayon wala silang pasok. Maghahunt tayo. Tingnan natin kung may makita ba tayo. Yan sila misis, bumili ng tinapay. Samahan nyo kami mga kabusing sa paghunt ng gagamba. Kami ni Pamangkin at saka ni Bayaw. Okay. Maraming salamat sa panonood. Hello mga kabusing. May nakita kami dito. Ayun. Nakatiklop na siya mga kabusing. Parang Black Panther. Shout out nga pala kay Gagambal TV, Karoski Jilod, at saka kay Idol Gagampit, kay Idol Alan Lopez. Shout out sa iyo Idol. May nahanap na kami dito. Itim Idol. Tingnan natin. Hello mga kabusing. May nakita tayo dito sa baba lang mga kabusing. Oh. Ayan. May kinakain pa siya mga kabusing. Ayan, gandang gagamba. Shout out nga pala kay Idol Kabahog TV. Andito na kami Idol, naghahunt. At kay George Manato. Shout out sa iyo Idol. Kay George Manato, ay nakita tayo dito oh. Ayan. May kinakain pa siya Idol. Ayun. May huli na naman siyang isa. Kunin natin yan mamaya mga kabusing. Hintayin lang natin, may kinakain pa siya oh. Okay, post muna natin.
Mga kabusing, punta natin si pamangkin. May nakita daw. May nakita daw siya. Tingnan natin kung malaki na ba. Ayun. Black Panther siya mga kabusing.
Ay, mala.
Pareha na itong nuwa dito dong. Ayan oh mga kabusing. Malaki. Yan, gandang Black Panther. Nasira yung bahay niya. Ay, hindi pala.
Ah, wala na ba?
Nandito pala oh.
Apit malagi siya.
Asam tong ano to?
Try.
Eh. Kunin mo dong.
Dako gyud. Awa.
Eh, asan to? Ayan, tumakbo. Ayan. Laki mga kabusing. Okay. Wow. Ang laki. Okay.
Because is mago.
Hello mga kabusing, may nakita tayong gagamba dito. Ayan oh. Team size na yan mga kabusing. Yan. Shout out nga pala kay Virginia Villarin, kay Joy Villarin, kay Jocelyn Villarin, at saka kay Ludirix Villarin. Naghahan tayo mga insan. May nakita tayo dito oh. Yan, gandang gagamba. Dito lang nakatira mga insan. Pababa na siya oh. Malapit na siya sa lupa. Yan, lupa na yan oh. Gandang gagamba, Black Panther siya mga kabusing. Ayan. Okay, kunin natin yan. Mamaya natin pagapangin.
Mga kabusing, may nakita tayo dito oh. Nasa malayo lang mga kabusing. Tingnan natin kung okay na ba siya. Ayun. Dako-dako na ba siya, ting? Okay, hanap pa tayo ng iba. May isa pa dito oh. Ayun. Pero hindi pa masyado malaki mga kabusing.
Masok na.
Okay, yun si pamangkin, kinagat na ng langgam. Daming langgam dito <laughs> mga kabusing. Okay. Hello mga kabusing. Pauwi na kami. May nakuha kami mga kabusing, konti lang kasi naunahan kami sa spot namin. May naghanap na dito. Pero may nakuha pa rin tayo mga kabusing. Yun si Bayaw. Si Pamangkin. Pauwi na tayo. Paki-subscribe na lang mga kabusing sa ating YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video natin. At sa mga bagong subscriber natin, maraming salamat mga idol. Okay, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panunood.